Narito po ako sa ibabaw ng Tabi Falls sa kagubatan. Ako po namamasyal, naglilibot, sapagkat naghahanap ako ng aming pagkakaperahan sa araw-araw. At ako po eh namamasyal sa ilalim ng kagubatan. Ito, nandito po ako sa kagubatan na ito. Ako'y naghahanap ng pagpapala na biyaya. Biyaya na talagang sabi ka pa nga ng mga matatanda, kunting sipag sa kahirapan, sapagkat ang kahirapan na yan ay malalabanan po natin. At laban lang, mga kaibigan, mga kapatid, na mga naghihirap, palabanan natin ang kahirapan ng buhay, sapagkat kung di natin lalabanan, wala po tayo, wala po mangyayari po sa atin kung tayo po ay magtatamad-tamad lang sa ating sarili, tutulog-tulog, mga kapatid, na <clears throat> mga tambay sa kanto, naninigarilyo, nagsusugal. Huwag po natin gagawin yan. Magsipag po tayo para mayroon po pagkain ang ating bawat pamilya, sapagkat doon po nagkakaroon ng alitan ang pamilya, sapagkat sa kahirapan at yung perang konti, imbes na ibibili ng pagkain ay isusugal pa, sasabong. Kaya huwag po natin yung gagawin, sapagkat i-focus natin ang ating isipan sa paghahanap buhay at labanan ang kahirapan upang tayo magtagumpay sa buhay at para tayo magkaroon ng pang-araw-araw na buhay at mayroon itutulong, isuporta sa ating pamilya. Mga kapatid, minamahal na mga kapatid, ay po tayo magsumikap sa buhay, sapagkat ako po nagsusumikap na Maahon kahit ako may nararamdaman sa aking pisikal na pangangatawan, sapagkat walang wala po ako, ako po ay mahirap po lamang. Oh, narito po ako sa gitna ng kagubatan, naghahanap ng pagkakapirahan. Maraming salamat po sa videong ito. Kung iyong panood, mapanood nyo po itong video nito, suportahan nyo po ako sapagkat ako po ang inyong lingkod, Mr. Eligio. At nagbablog dito sa kabundukan at pinapasyal ko ang kabundukan upang tayo magkapira. At suportahan niyo po ako. Sa pindutin po ang button sa taas, sa baba, at maging sa channel YouTube. Maraming salamat po at hanggang dito muli sa muli. At maraming salamat kung nais nyo ako suportahan. Kung nais nyo po ako suportahan at i-like, paki-like po and comment and share. Salamat po. You're welcome.